Mga kapuso, sumugod po dito sa Mendiola sa lungsod ng Maynila ang iba't ibang mga militante grupo para po lumahok sa ikinakasa po ngayong Black Friday Protest laban sa korupsyon. Hindi po bababa sa 200 mga individual ang nakikiisa po ngayon dito sa isinasawang pagkilos dito po sa bahagi ng Mendiola. Uno po sumugod dito yung grupo ng mga government employee na nananawagan sa gobyerno na gawing regular na po sa kanilang trabaho ang nasa higit 1 milyong mga job order employee sa buong bansa. Samantala, sinabi naman ng Kilusang Mayong Uno na walang pinagkaiba ang Duterte at Marcos administration. Ito yung kanilang tugon kasunod nga ng inilabas na video ngayong araw ni dating Ako Bicol Representative Zaldy Co.
Well, unang-una, hindi bago yung sinabi ni Zaldy Co. Binalidate niya lang yung matagal na nating alam na si Bongbong Marcos ang numero unong magnanakaw. Alam niyo, sobrang, sobrang garapal, sobrang hindi makatao no, nito dahil hinahayaan ni Bongbong na mamatay sa baha, mawala na nga sakahan yung mga magsasaka, mawalan tayo ng tirahan. Na yung pala nanakawin lang. Hindi po totoo na walang pera ang mga Pilipino. Tayo ay hardworking people. Ang problema, ninanakaw mismo ng gobyerno ni Bongbong, kasabwat ang mga Duterte at iba pang mga senador, congressman sa nakawan na ito.